Coach J J Redick magbabago ng starting five sa susunod na laban at Rob Pelinka may gagawin pang move.
Pero bago yan, matapos ang impressive win ng Los Angeles Lakers laban sa Utah Jazz kahapon, nakukuha ang koponan ng apat na araw na pahinga bago muling sumabak sa kanilang susunod na laban, isang rematch muli kontra sa Utah Jazz. Ang maikling break na ito ay napakahalaga para sa Lakers dahil magagamit nila ang panahong ito upang makapagpahinga, makapag-ensayo at makabuo ng mas matatag na chemistry sa loob ng court. Bukod dito, malaking tulong din ang pahinga upang makarecover ang mga manlalaro mula sa kani-kanilang iniindang injury, lalo na't papasok na sila sa mas mabibigat na bahagi ng season. Sa kabila ng mga hamon, nananatiling maayos ang kalagayan ng koponan na kasalukuyang nasa ikaapat na pwesto sa Western Conference. Ayon kay Jovan Buha, posible umano o magbago ang starting five ni Coach J J Redick para sa kanilang susunod na laban. Nakita raw ni Coach Redick ang medyo malamya at mabagal na simula ng koponan sa unang dalawang quarter kontra sa Jazz kahapon, kaya kinokonsidera niyang mag-eksperimento ng bagong kombinasyon. Isa sa mga posibleng pagbabago ay ang pagpapalit kay Rui Hachimura at pagpasok ni Maxi Kleber sa starting lineup upang magkaroon ng karagdagang tulong si DeAndre Ayton sa depensa sa ilalim. Habang papalakas at papakumpleto ang Lakers, lalo na sa pagbabalik ni LeBron James, maraming analyst ang naniniwalang kaya na nilang makipagsabayan at posibleng talunin ang defending champions na Oklahoma City Thunder. Mula nang magbalik si LeBron, naging mas physical ang laro ng koponan at mas dumami ang kanilang opsyon sa opensa. Dahil dito, inaasahang magiging napakahirap para sa O K C Thunder ang kanilang rematch na nakatakdang maganap sa February ten sa susunod na taon.
Samantala, kahit maganda ang ipinapakitang laro ni DeAndre Ayton para sa Los Angeles Lakers sa nakaraang laban, patuloy pa ring pinag-uusapan kung sapat ba ang kanyang kontribusyon o kung dapat ba siyang palitan ng isa pang mas angkop na big man. Sa mga nakaraang taon, nagawa ng Lakers na magsagawa ng ilang malalaking trade tuwing trade deadline, kaya hindi imposible na muling gumawa ng hakbang ang front office sa pamumuno ni Rob Pelinka. Ayon kay Eric Beatson ng Bleacher Report, maaaring maging magandang pagpipilian si Domantas Sabonis ng Sacramento Kings. Giit niya, mas aware na manlalaro si Sabonis kumpara kay Ayton at kayang punan ang mga puwang sa sistema ng Lakers, lalo na't nais nilang gumamit ng dalawang big man depende sa sitwasyon. Bagaman bumaba ang puntos ni Sabonis ngayong season at may kahinaan din sa rim protection, nananatili siyang isang malaking upgrade at posibleng game changer para sa Lakers. May limitasyon man sa salary cap ang koponan at prioridad nilang masiguro sa pangmatagalang kontra si Austin Reaves, maaari pa ring humanap ng paraan ang Lakers kung talagang nais nilang kunin si Sabonis. Gayunpaman, hindi rin malinaw kung gaano kalaki ang lamang niya kay Ayton, lalo na't mas mataas ang average scoring ng huli ngayong season.
Oo, mas mahusay si Sabonis sa three-point shooting at bahagyang mas magaling sa rebounding, pero maaaring hindi sulit ang mataas na presyo ng trade. Dagdag pa rito, maraming koponan ang interesado kay Sabonis, kaya't hindi magiging madali para sa Lakers na makipag-agawan upang makuha siya. Prioridad pa rin nilang masiguro sa pangmatagalang kontra si Austin Reaves, maaari pa ring humanap ng paraan ang Lakers kung talagang nais nilang kunin si Sabonis.